Hello, hello, hello. Welcome back ulit sa ating YouTube channel. So ngayon nandito tayo sa may Malainen Bago, Balay, no? At update natin yung school kasi malapit na yung pasukan, yung mga bagong na-relocate sa mga pabahay. Ito yung isa na mismong nasa pabahay lang. So <laughs> ito yung multipurpose hall, no? Katapat siya ng school na mismong nasa loob ng pabahay. Ayan, oh. Lipat nga natin yung camera. Ang ina-accept ngayon dito from kinder to grade 9. At nakapader na rin siya. No, kikita nyo. Inaayos, pinapader, hinahabol. Kada umaga, kuya, hinahabol nila na bago magpasukan, eh, may pader na maayos na. Dati, tawag dito, yero lang to. Pero ngayon makikita nyo, inayos niya. At ito parang ito na yung gagawing pinakakantin ng school. So grade 8, 9, oo, tama. Alam ko hanggang grade 9 na yung ina-accept dito. So from kinder to grade 9. Kikita nyo, nag-aayos pa sila, kinikinis pa nila yung pader. At dito meron ng maayos na gate. So parang ito yung magiging exit. At ayan yung school. Ayan yung loob kung <laughs> nakikita ninyo. So pagdating ng araw, sabi nila, bububungan itong ditong in between itong dalawang building na to. Sana para mas maging kaaya-aya sa mga estudyante. Di ba? Okay, so ayun. Ayun yung update natin dito sa ano. Balik tayo dun sa kabila. At <laughs> so kikita nyo, ito na yung pinaka canteen dito yung school. Dati yung isang room, parang ginagamit nila sa canteen. So since na dumadami na yung mga estudyante, eh, nilipat nila para magamit na yung dating room na ginawa nilang canteen. So ito yung pinaka-front niya. So pagkagaling kayo doon, oy, <laughs> shout out kila kuya. <laughs> At itong bakante na to, ang plan pa rin nila, sana, hopefully, mangyari, itong bakanteng lote na to, isa pang eskwelahan na katulad nito na itatayo dito. Tapos, basketball court, nakatabi naman na to. Sana mangyari yon, no? Isang school, isang eskwelahan. Tapos, para naman sa ganun, yung mga kabataan mayroong maging palaruan, no? Na malayo rin sa mga bisyo, diba? Kasi kung meron palaruan para sa mga kabataan, kahit papaano, meron silang mapapaglibangan, no? Na malalayo dun sa bisyo ng ano, like yung droga, di ba? Kahit papaano, oh, shout out nga pala doon sa mga bata na yun, no? <laughs> Kaway, kaway. <laughs> At dito, kikita nyo, may gate, no, na ginawa kasi nga busy doon sa Maritisan. <laughs> Sa Maritisan, magtatayo pa ng isang school. So parang madaling access papunta dito sa isang school. Halimbawa, maitayo na rito sa tabi ng multipurpose hall na yan. Eh, madaling makakapunta kung sino man yung teacher, estudyante. At sana magkaroon din ng basketball court talaga dito sa loob, no? Itong pabahay na to, pabahay, itong school na to, nandito yan sa loob ng mismo ng pabahay, yan kung nakikita ninyo. Ayan yung main road. Kaya kung sino man yung nare-relocate o na-relocate na rito, pwede kayong pumunta dito sa may Balay, Malainin Bago na pabahay. So ang gate nito ay yung pinaka-marker niya yung may orasan na malaki sa gate na parang may mataas na parang tore ang dating. So ayan, mga buhangin. Naayos na kanila eh, dire-diretso. At tuloy-tuloy yung pagpapaayos at pagpapaganda. Tapos ito na yung pinaka-entrance nung school na to papunta doon. So nandoon yung gate, diba? Okay, so ayan. Pagdating nyo dyan, makikita nyo, pagpasok nyo, mga ilang metro lang. So makikita nyo na to, makikita nyo na kaagad tong school na to kasi siyempre na mataas na structure dito sa loob ng pabahay. So ito dito yung pinaka main entrance ng school na to. May tindahan, siyempre sa tapat. At nakikita ninyo, eh, bukas makalawa, pinturado na rin yan. Kuya, ang ganda umaga. <laughs> Kasama ko sa video ko. <laughs> So, ayan yung update natin sa school dito, Malainin Bago Integrated School. At kung sino man yung na-relocate na rito sa mga pabahay, so ito yung pinakamalapit na eskwelahan, no? Sa mga pabahay ng gobyerno dito sa may Malainin Bago, Molino, Kalubkob, para sa akin ha. So, pwede kayong mag-enroll dito hanggang grade 9. So, ang ina-accept pa lang dito, based dun sa ano ko ay kinder at saka hanggang grade 9 yung tinatanggap pa lang na mga estudyante na grade dito sa school na to.
Okay, so yun yung update natin sa school. Kaya kung sino man yung mga nalipat sa pabahay ng gobyerno, ito yung pinakamalapit dito sa may Malainen Bago na school. Huwag nyo nang ilayo kasi pagka nilayo nyo pa, mahal ang pamasahe. <laughs> Tricycle, 25 palabas. Kung ihatid mo yung anak mo, 50 na kagad kayo. Babalik ka pa. So, another 25. Papunta dun sa main road, dun sa school, sa elementary school. And then kung babalikan mo pa uli siya para sunduin, o another na naman yun, magkano na. So 150 pamasahe pa lang. <laughs> Kaya kung bagong na-relocate kayo dito sa pabahay na to, dito nyo na i-enroll yung mga anak ninyo para na sa ganun, makatipid kayo sa pamasahe. Ayan o. Ayos na. Kunti na lang yan. Maayos na rin yan. Puli, matayo na rin ng isang eskwelahan doon, no? Para complete recados na. Pero sa mga susunod, magkakaroon na rin ng fourth year. And then, sana magkaroon din ng senior high din para dito na rin talaga lahat, no? Ng mga residente sa pabahay ng gobyerno. Okay? So yun, yung update natin sa school. Maraming maraming salamat po sa mga walang sawang sumusuporta sa ating YouTube channel. Go na po tayo.